So yun mga pre, nandito tayo ngayon sa bypass road na sakop ng Barangay Agat. At mayroon tayong kukunin na kambing mga pre. So ito ay paalaga ni Missus At ngayon eh nahihirapan na sila mag-alaga. Kaya kakatayin na namin at gagawin namin pang-ulam mamaya. So yung ganitong size yata I think nasa four thousand ganun. three five to four thousand to four thousand five hundred. Ganun yung presyuhan nito mga pre.
Nagaknagidila to.
So ayun mga pre, gigilitan na ni Kuya Doc. At kung <laughs> naawa kayo mga pre, pwede nyong skip or i-fast forward tong video.
Merong mas
Ay, hindi ko kinayan.
Nagwapo kan manong pumaludi ka man.
So ayan mga pre, after natin gilitan yung kambing, ayan, susunugin natin para mawala yung mga balahibo. So ayan, tapos na natin sunugin yung balahibo. So kakatayin na natin ngayon. So after natin sunugin mga pre, syempre umitim siya. So iis-isin natin para ano, para pumuti. <laughs> Hindi, para matanggal yung mga uling-uling at hindi maging mapait yung balat. So ito na mga pre, kakatayin na ni Kuya Doc yung kambing. Medyo mahaba-haba to kaya pa-fast forward natin.
So ito yung sa pampapaitan mga pre. Ito naman sa dinakdakan. Tapos itong paa tsaka sa ulo, gagawin sinigang mga pre. Tapos yung laman, gagawin naming adobo. Di kasi kami, di kami mahilig sa masarsa mga pre. So gagawin lang naming adobo yung parte na dapat ay pangkaldereta.
One hour later.
Ito na mga pre yung papaitan. So hindi ko na na-videohan kung paano lutuin ni Kuya Doc. Ayan, tapos ito naman yung tinatawag nilang kinigtot, which is parang kilawan. Tapos nilagyan siya nung papait nung kambing. So ayun mga pre, paano ba yan? Iinggitin muna <laughs> namin kayo. So late na breakfast to. Pasado alas nuwebe na to mga pre. At mamaya lulutuin naman namin yung adobo. Tapos yung naman yung late lunch namin para mamaya.
Four hours later.
So ito na mga pre, patapos na rin lutuin ni Kuya Doc yung pananghalian mga pre. So <laughs> ganyan katindi si Kuya Doc. Ayan, butcher, tapos cook pa siya. So paano ba yan mga pre? Mangan tayo manen! And mga pre, so hanggang dito na lang yung ating episode one ng ating panibagong series, which is yung food trip. Ayan, kung sa Facebook kayo nanonood, mga pre, pwede kayong mag-follow, like, and share. At kung sa YouTube naman mga pre, pwede kayong mag-subscribe sa channel ko. Napakalaking tulong nun para sa akin.